مرحبا حمادة. حمادة، معلش أجيب ماجي هذا سوبر ماركت. ماجي cubes يعني واحد كرتون. Okay، شكرا. Magluluto tayo ng pansit. Pansit. Kasi ito ang gusto ng amo. Hello! Hello mga viewers! Magluto tayo ng pansit. Request ng amo. Mahilig kasi ng pansit itong amo ko. Maka dalawang beses sa isang linggo. Pero yung simple lang, ayaw niya ng may manok. Ayaw na ng may karne. Yung normal lang. Vegetarian. Tawag nila doon. Ano ba yun? Ewan. Basta walang karne, walang sahog na kahit ano. Kasi natikman nila noon naggawa ako. Tinikman niya, masarap daw. Eh, hanggang ngayon, paluto na siya ng paluto. Kaya samahan niyo ako guys magluto ng pansit. Pansit ng amo. Pati na yung katulong, siyempre nakikikain na. Special kaya sa atin to. Pansit, bihon. Kaya gawa tayo ng, ang sahog niya lang carrots, repolyo, at saka Baguio beans. Di na ako naglalagay ng bell pepper. Kasi hindi naman pang bisita. Ganyan lang, simple, simple lang, wala naman. Hindi naman mahilig yan magreklamo. Kung ano na yung ipakain mo, yun na yun. Basta may kasamang Pepsi, okay na yun. Kaya parang palaging nagbo-birthday. Pepsi at saka pansit. Ako naman, pag pansit, ang inaano ko, kape.